Nitong nakaraang araw, ipinasilip ng A B S C B N Studios ang pinakabago nitong upcoming action drama series na pinamagatang Incognito. Mabilis na nagbigay ng kanilang kasabikan ang mga fans dahil na rin sa stellar cast na kabilang rito. The Philippines Showbiz List presents Sino-sino ang cast ng Incognito teleserye ni Daniel Padilla. Richard Gutierrez. Nangunguna sa listahan na bibida sa Incognito ay walang iba kundi si Richard. Kapag babasihan ang nilabas na teaser video, tila hindi gaanong nalalayo ang tema nito sa kinatampo kanya nakaraang T V project na may action scenes din. Huling napanood si Richard noong nakaraang taon sa action series na The Iron Heart at masasabing pinaghandaan nga niya ang pagbabalik telebisyon. Matatandaan na sa pagtatapos ng The Iron Heart ay pagpirma niyang muli ng kontrata sa A B S C B N. Kasabay ng contract signing, sa panayam kinumpirma naman ni Richard na action series uli ang gagawin niyang proyekto para sa taong twenty twenty-four at ito nga ngayon ay ang Incognito. Sa naturang interview, inamin niya na mahirap tapatan ang The Iron Heart kaya kinailangan ng sapat na oras upang maghanda at magplano. Kinailangan din anilang mag-isip ng bagong konsepto at pagbutihin pa ang aspeto ng aksyon, kwento at lokasyon. Nang tanungin naman kung posibleng gumawa siya ng drama series tulad ng mga proyekto niya noon, ipinaliwanag ni Richard na mas gusto niyang mag-focus sa action genre. Sa ngayon, anya, nakatuon siya sa pagpapalakas ng kanyang mga kasanayan bilang aktor at nasisiyahan siya sa paggawa ng mga action scenes. Ayon kay Richard, ang action series ay para sa buong pamilya dahil ito ay nakakakuha ng interes ng iba't ibang audience kabilang ang mga lalaki at bata. May romance pa rin naman daw sa proyekto, ngunit idinagdag ang aksyon upang maging mas kapanapanabik. Hindi din daw siya nakaramdam ng burnout kahit alam niyang mahirap ang paggawa ng action scenes. Kaya bago simulan ang isang proyekto, inihanda niya ang sarili niya mentally, physically at spiritually. Idinagdag niya na hindi lamang siya ang nagsasakripisyo, ang buong team din ay nagtsatsaga at minsan ay mas malaki pa ang sakripisyo ng iba sa set. Ayon pa kay Richard, inspirado rin siya sa sipag ni Coco Martin na nakita niya sa kanilang pagtatrabaho sa Ang Probinsyano at ito ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon. Kaugnay ng kanyang pagbabalik serye, sa panibagong panayam kay Richard, sinabi niya na siya at iba pa mga kasamahan ay mananatili hanggang September four sa Palawan para sa lock-in taping ng unang cycle ng Incognito. Nagpabatid din siya ng labis na excitement na kung ang The Iron Heart ay grabe na ang action scenes, dito sa Incognito ay mas matitindi pa raw ang gagawin niya. Baron Geisler. Masasabing patuloy ang pamamayagpag ng karera ni Baron dahil sa sunod-sunod niyang T V projects na ngayon nga ay kabilang sa pangunahing cast ng Incognito. Bagamat pangalan at imahe pa lang niya ang nakikita, alam na alam ng mga nag-aabang sa Incognito na bigatin ang nilalaman ng serye.
Hindi kaila na isa si Baron sa pinakamahusay na aktor sa industriya, kaya naman para sa kanyang mga taga-subaybay, paniguradong magmamarka na naman ang kung anumang karakter na ipinagkatiwala sa kanya sa Incognito, mapabida man o kontrabida. Huling napanood si Baron sa kanyang kontrabida role sa Senior High. Samantala sa kanyang Instagram account, makikita ang ilan sa kanyang pinagkakaabalahan na tila parte ng kanyang paghahanda sa serye, tulad ng pag-aaral muli ng basic firearms training at self-defense techniques. Ian Veneracion. Kung ang action genre ang pag-uusapan, hindi naman pahuhuli rito ang veteran actor na si Ian. Katunayan, si Ian ay nagbida sa kanyang unang action movie noong siya ay fifteen years old pa lamang at nag-lead sa humigit kumulang twenty-five movies na aksyon bago siya naging isa sa mga paboritong romantic leading men ng bansa. Ngayon nga ay tila binabalikan ni Ian ang paggawa ng aksyon dahil matapos ang pagpapakitang gilas niya sa The Iron Heart, muli siyang masisilayan sa Incognito at kabilang ang kanyang karakter sa inaabangan kung ito ba ay magiging kakampi o kaaway. Kaila Estrada. Kabilang din sa inaabangang cast ng Incognito si Kaila na tiyak na magdadala ng malaking factor sa serye, lalo pa at siya ang isa sa itinuturing na pinakamagaling na young actress sa kasalukuyan. Laging tumatatak ang husay sa bawat karakter na ginagampanan niya at hinangaan ang galing niya sa mga seryeng Linlang, Can't Buy Me Love at Viral. Hindi naman dapat pagtakhan dahil nananalaytay sa dugo ni Kaila ang pagiging isang mahusay na artista dahil award-winning actor and actress ang mga magulang niyang sina Janice de Belen at John Estrada. Mula nang simula ni Kaila kanyang pag-arte, maraming kontrabida na papel na ang ginampanan niya at bukas siya sa pagsasabing hindi siya nababahala na ma-typecast sa ganitong role dahil i-enjoy niya ang ginagawa. Kaya naman kahit wala pang detalyeng na ibabahagi sa papel na kanyang gagampanan sa Incognito, maraming netizens ang nagpabatid ng kanilang pagkasabik dahil tiyak na di kalibreng aktingan na naman ang ipapamalas ni Kaila at mabibigyang hustisya ang ipinagkatiwala sa kanyang karakter. Lalo pa at ang pagdating ng Incognito ang tila sagot sa kanyang ultimate dream role. Katunayan sa isang panayam noon, nauna nang sinabi ni Kaila na gusto niyang subukan ang paggawa ng action kahit isang beses, ngunit talagang nais niyang bigyan ito ng pagkakataon. Mahilig anya siyang manood ng mga action films at alam niyang mahirap at physical na demanding ito. Maliban sa mga action scenes, dagdag din sa inaabangan kay Kaila ay ang kanyang magiging love interest sa serye kung saan napaulat ang pagpares sa kanila ni Daniel Padilla. Maris Racal. Katulad ng iba niyang kasamahan sa Incognito, tila wala ding balak magpahinga si Maris sa paggawa ng proyekto. Mula sa matagumpay na pagtatapos ng kinabibilangan niyang Can't Buy Me Love series, masasabing ibang Maris ang mapapanood ng publiko sa pagbabalik niya sa telebisyon. Kung sa huling serye ay naroon ang kikay at nakakaaliw niyang karakter bilang si Irene Chu, base sa teaser video ng Incognito, mukhang susuungin niya ang mas seryosong papel at tiyak na mapapasabak sa maaksyong eksena. Hindi naman nangangamba ang mga tagahanga ni Maris, lalo pa at isa din siya sa tinuturing na mahusay na aktres ng kanyang henerasyon na kayang makipagsabayan sa mga katrabaho.
Samantala, hindi naman tuluyang mawawala sa kwento ang romance dahil muling makakasama ni Maris ang kanyang ka-love team na si Anthony Jennings. Katunayan ang tambalan ng dalawa at ang gagampanan nilang mga karakter ang isa sa inaabangan sa Incognito kung ito ba ay magiging bago sa mata ng mga manonood o mananatiling katulad ng dati na naroon ang hatid nilang kulitan. Anthony Jennings. Patuloy na umuunlad si Anthony mula noong nakaraang taon na nahihikayat ang mga manonood sa kanyang pagganap bilang si Snoop Manansala sa hit series ng A B S C B N at Netflix na Can't Buy Me Love. Ang kanyang natural na comedic banter ay nagbigay sa kanya ng malaking taga-subaybay na ginagawang mas relatable siya sa mga casual viewers ng palabas. Ngayon si Anthony ay lumalabas sa bagong larangan, hindi lamang bilang sidekick, kundi bilang pangunahing cast ng Incognito. Bagamat kilala sa pagpapatawa niyang role, si Anthony ay bukas sa pagpapahayag ng labis niyang pag-aakit sa mga action films. Binanggit ang mga icon tulad din na Fernando Poe Junior at Flashpoint bilang malalaking impluwensya sa kanyang hangaring maging action star. Ipinahayag din niya ang paghanga at interes sa mas malalim na pag-aaral ng choreography ng mga laban. Kaya naman ang pagiging bahagi niya sa Incognito ang masasabing katuparan sa nais niyang gawin at magbubukas pa ng oportunidad sa kanyang karera. Tiyak na aabangan ang ipapakitang kakayahan ni Anthony kung may ibubuga ba siya pagdating sa ganitong genre maliban sa paghahatid ng kilig sa tambalan nila ni Maris. Daniel Padilla. Kung may isa mang pangalan na talagang pinananabikan na bahagi ng cast, ito ay walang iba kundi si Daniel Padilla. Ang Incognito ang magsisilbing kanyang comeback teleserye dahil sa dalawang taon nang hindi siya napapanood sa telebisyon. Matatandaan na ang huling proyekto ni Daniel ay noon pang twenty twenty-two sa primetime series na Too Good To Be True na pinagtambalan din nila ng dating kasintahan na si Kathryn Bernardo. At sa pagpasok sa kanyang solo era, nauna na sinabi ni Daniel sa isang panayam sa kanya noong November twenty twenty-three ang pagtuon ng ibang bagay sa kanyang karera. Si Daniel na mas kilala sa mga romantic film at T V projects, lalo na ang mga ginawa niya kasama si Kathryn, ay nagsabi na hindi niya iniiwasan ang paggawa ng action projects noon, kung saan binanggit na isa sa sinubukan niyang gawin ay ang La Luna Sangre noong twenty seventeen. Ganun pa man, naramdaman daw niyang hindi pa niya panahon noon ang sumabak sa aksyon. Pero sa ngayon, ayon kay Daniel, ay handang-handa na siyang gawin ito at sundan ang yapak ng kanyang ama na si Romel at ng kanyang tiyuhin na si Robin. Sa parehong panayam, binanggit din ni Daniel ang posibilidad na pagsasama muli nila ni Richard Gutierrez sa isang proyekto, lalo pa at nag-enjoy siya sa paggawa nila ng La Luna Sangre. Katunayan, hayagan si Richard sa kanyang imbitasyon kay Daniel na makipagtulungan sa isa pang action project. Bilang tugon rito, sinabi ni Daniel na tingin niya magiging kapanapanabik ang magtrabaho sa isang action project kasama si Richard. Basta't maganda niya ang proyekto at magandang kwento, wala namang dahilan kung bakit hindi ito magagawa. Kaugnay nito, sa ngayon nga ay tuloy na tuloy na ang pagsasama nilang muli dahil kabilang si Daniel sa bida ng inaabangang action drama series na Incognito. Binigyan ng importansya si Daniel sa teaser ng kanyang bagong T V series dahil siya ang huling ipinakilala at may end ang pangalan niya.
Ang Incognito din ang unang T V project niya matapos nilang kumpirmahin ni Kathryn sa publiko noong November twenty twenty-three ang kanilang paghihiwalay. Kaya naman marami sa mga tagahanga ni Daniel ang nagpabatid ng buong suporta sa kanya at naniniwalang maitatawid ang karakter na ipinagkatiwala sa kanya. Ito na anila ang panahon upang maipakita ni Daniel ang kanyang kakayahan bilang isang aktor na hindi umaasa sa anumang tambalan. Katunayan sa pagsabak sa aksyon, napaulat ang mabusising paghahanda ni Daniel kung saan ay maliban sa pag-workout, nagbaboxing at target shooting din siya. At para sa ginampanang karakter, panibagong look din ang kanyang binida. Base sa nilabas na teaser video, mas naging mature ang datingan ni Daniel at nag-set din siya ng trend sa kanyang bagong hairdo na tinukoy bilang isang modern mullet. Bukod rito, inaabangan din ang napaulat na nilulutong tambalan nila ni Kaila Estrada sa teleserye.